Tara! Ito na.
Kasi noon,
Ang sarap. Hi mga kasawi! Ngayon samahan niyo ako kung paano ang pagluto ng puto na balinghoy. So, syempre mga kasawi, ito yung pinaka-paborito ko ng mga kakanin mga kasawi. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano nito magluto. Tara, let's samahan niyo ako mga kasawi. Ito na, nagbabalat tayo ng ayan, kamuting kahoy. Ay, balinghoy pala ang tawag dito. Pero sa amin kasi, sa Bisaya, balinghoy. Pero pag dito, kamuting kahoy ang tawag dito mga kasawi. At ayan, nilalagay na natin. Siyempre, babalatan na natin to. Ito yung gagawin kapag ka once na gusto niyong gumawa ng puto. Tara! Tapos ko nang gayatin. Tara, let's! At ito na mga kasawi, hugasan na natin ang mga nabalatan natin kanina. Para magsimula tayo magluto. Ayan. Hugasan muna natin yung ano para malinis. Ayan. Okay. Tapos na natin hugasan mga kasawi. At ngayon, next process natin is yayadyadin natin ngayon. Ayan, syempre mga kasawi ay iyayadyad ko muna. Ayan. So, ganito lang yung tamang process. Samahan niyo lang ako. Ganito yung paggawa ng balinghoy na puto. So, diba? Ingatan niyo lang syempre yung mga kamay ninyo dahil mata. So, ayan. Dana pa tayo. Tingnan niyo mga kasawi, oh. Ganyan lang kadami siya. 2 kilo na yung niyad-yad. Ayan, tara let. Samahan niyo na ako. Tara let. Mapansin niyo, meron tayong telang puti. Para dito natin pipigain ang kamote. So, ayan. Ilagan lang natin. Ayan. Feeling mo may kaaway ka lang. So, ayan. Pipiga na natin ng bongga. Ayan. Yung pigang-piga talaga. As in, halos na wala nang mga ano siya. Ayan. Mauubos yung pwersa ko dito, ah. Yeah. Ah!
So, ayan, wala na. Mga kasawi, at ilalagay na natin dito sa malinis. So, ganyan yung kapag ka pigang-piga na. So, ilalagay na natin dito sa lagayan. At yan mga kasawi, pagkatapos, ito yung gagawin. Himay-himayin mo. Ayan. Yung piniga mo, himay-himayin mo ulit. Para matuyo siya habang ginaganyan mo siya. Ayan. Imagine mo na lang na hinihimas-himas mo lang. Gagawa na tayo ng palaman ng ating puto balinghoy. So, ito na mga kasawi, pinapainitan natin siya. Ayan na.
Papainit tayo ngayon ng kawali mga kasawi dahil gagawa nga tayo ng palaman ng ating puto balinghoy. Siyempre, ang unang process mga kasawi, maglalagay <laughs> tayo ng, ayan, papainitin natin yung kawali, tapos lalagyan natin ng, yan, niyog.
Next, lagyan natin ng asukal.
So, kapag ka nalagay na yan, hintayin natin na mag-brown-brown siya. Kapag ka naging brown na yung niyog, mga kasawi, is lagyan na natin ng asukal. Kapag ka nalagyan natin ng asukal, syempre magic, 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 hahaluin na natin yon hanggang sa maging brown. Kapag once na naging brown na yon, aba, pwede na nating itabi ang ating ginawa. So, ayan. And then,
Eto na nga mga kasawi, maglalagay na tayo ng strainer. Tapos sa taas ng strainer, lalagay natin yung bao para naman mailalagay na natin yung balinghoy o kung tinatawag na, ayan nga, magpuputo na tayo. So yan, dandahan na ilalagay natin yung inadyad natin kanina na kamuting kahoy at lalagyan natin ng palaman. Ayan. Mamaya lalagyan natin ng palaman yun mga kasawi, yung ating balinghoy. At syempre, ayan, o diba? Lalagyan natin ng palaman sa gitna. Ayan, ganun lang kasimple mga kasawi magluto ng puto bumbong. Ang pinakamahirap lang talaga yung magyad-yad kasi super duper, halos 2 oras kaming inabot na magyad-yad niyan kanina. Tapos yan, eto na nga, lalagyan na natin ulit ng pataas. Pagkatapos lagyan ng palaman, lagyan ulit sa taas ng kamuting kahoy. Ayan na. Tapos syempre, lalagay natin sa strainer para naman ilalagay na natin doon sa pinakuluan natin kanina na tubig. So, yan lang mga kasawi, ganyan lang. Magagawa muna tayo ng dalawa para mamaya kapag kain na natin mas madaling magluto. So, syempre sa probinsya, maganda ito mga kasawi. At eto talaga yung kakanin na sobrang paborito ko. Kaso nga lang di ako marunong pa ng dati. So, tinuruan lang tayo paano gumawa nito ni Ordinary Man ng puto na to. So, ayan. At eto na nga yung pangalawa natin mga kasawi na ginagawa. Ayan, nilagyan ulit ng palaman ng nyog. Yung palaman mga kasawi, di ba nakita nyo naman kanina, isasangag nyo lang yung anyog, tapos lalagyan ng asukal. Tapos, syempre, habang sinasangag nyo yung nyog, kailangan medyo brown na yung nyog niya. Tapos, bago nyo lalagyan ng asukal para tumamis siya. Tapos, yan na nga, eto na.
This is it. Isasalang na natin siya sa kumukulong tubig. Ayan. Ito na yung ating pinakulong na tubig mga kasawi at isasalang na natin ang bonggang-bongga. So, ayan na nga, nilagay na natin yung dalawang ginawa natin. Ito na. Tapos, syempre, tatakpan natin yan. At 15 minutes, syempre, titingnan na natin kung talagang luto na siya. After 15 minutes, chararan! Yan, mamaya. After 15 minutes mga kasawi, ayan na, ayan na, ayan na. O, diba? Luto na. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Na, luto na. After 15 minutes, eto na nga. So, ayan, isi-serve na natin. At ayan na mga kasawi, after 15 minutes, naluto na po yung ating putong balinghoy. Ang sarap na ito mga kasawi. Naway, natuto po kayo. Po ay natuto kayo sa aking recipe na ito. At alam ko naman na abot kaya ang presyo at kayang-kaya niyo po. Thank you mga kasawi!